Magpapainit tayo ng kawali. At ito ang gagamitin nating peanut. At ipiprito natin. Ayan, mainit na yung kawali kaya naglagay na tayo ng mantika. At bubuksan na natin. I-prepare na din ang bawang na isasahog. Ayan guys, ang ganda ng kanyang butil, malalaki. Ayan, fresh. Then, gagawa. Mainit na ang mantika, kaya pwede na nating ilagay ang mga mani. Maglalagay na rin tayo ng bawang. Pag golden brown na ang bawang, pwede nang isali. Lagyan na natin siya ng salt. Ang ginagamit ko ay iodized salt para healthy. At Himalayan salt. Kasi healthy din itong asin na to.
Ayan, pwedeng dagdagan ng asin. Nasa sa inyo kung gusto nyo ng medyo maalat-alat ng konti. At ito na, okay na. Ready to serve na po. Isang platitong mani. <laughs> Thanks for watching.